Isa namang magandang araw sa inyong lahat mga kaprok. Araw ngayon ng boto ng mga barangay election mga kaprok. So, ayan. Magbablog muna tayo, update lang tayo dito sa may ng Motortrade sa mga repo na dito. Bagsakan ng mga repo ito mga kaprok. Kaya sa likod ko yung mga marami mga ko ng mga repo, iba-ibang unit dito mga kaprok. Marami kayong mga pagpipilian. Baka andito din mga hinahanap nyo, ayan. May mga ko ng repo sila dito. Maraming available na stock, iba-ibang ko ng mga unit na motor ito. Matatagpuan nyo lang itong kanang ayun, segunda mano, motorsiklo, bagsak presyo na ito mga kaprok ha. Bagsak presyo, ayan, zero down payment, may monthly discount pa yan. May three thousand na worth of external parts of repair subsidy ay mga kaprok, yung ano promo nila. Dito lang ito sa may kahabaan ng Edsa Caloocan. Ah, tapat lang din dito ng Honda yung mga, mga kaprok. At kahalera lang din ito ng Jollibee dyan sa pana M C U. Yung Winene papuntang Malabon, Navotas, Novaliches, Maynila. At sa ibang panig pa ng North. At dito naman sa Winene ito ay papuntang Quezon City, Makati, Mandaluyong, Pasig, at sa bandang South North dito. Ayan, at North at South. Mga sariwa pa yung mga na mga repo na dito. Baka andito na hinahanap nyo. Ito katulad ito. Honda Beat. Sariwa-sariwa pa ito mga kaprok. May Mio Sport. May Mio I na one two five. At merong Honda Click. At may mga Kawasaki Barako pang negosyo. At iba-iba pa mga unit na mga repo na motor dito mga kaprok.
Itong, itong halera na ito, puro Mio Sporty ito. Ayan. Medyo bagsak na presyo nila ito mga kaprok ha. Wala siyang down payment. Ang ang price nito mga kaprok, kung meron kang pang cash ay forty-nine thousand eight hundred. Wala siyang down payment. Ang magiging monthly installment, ayan, sa thirty-six month, bali two thousand nine hundred sixty-one. Ayan mga kaprok. Luntian, luntian ang color nito. Ayan. Makikinis pa naman mga kaprok. Sa, ayun, ang odo nito mga kaprok, nakakuha na pala ito. Pero medyo bago-bago pa rin ito mga kaprok. Ang issue lang itong kanang palitin yung kanang cover sheet nito. Bali ang na odo nito mga kaprok, ang natakbo nito ay fifty-nine thousand one hundred sixty-three kilometers. Ayan. Et, ito naman, for magkaiba sila ng, po, ng price ha. Medyo mababa eh. Mababa na ito ang price nito mga kaprok. Dati sixty-seven thousand nine hundred ang dating price nito. Ngayon, ang price na lang yan na ngayon ay forty-four thousand five hundred. Wala rin siyang down payment. Ang monthly installment nito kung hulugan ay two thousand one hundred twenty-six. Kulay, kulay black na matte paint. Ayan. At meron din ditong Honda na pangnegosyo na one two five, kulay black. Ayan. Sa mga naghahanap ng pangnegosyo dyan, meron ditong Honda na available. Ito, kulay black na one two five T M X. Walang T M X one two five. Ayan. Okay pa naman yung mga kuwan nito, mga gulong-gulong niya mga kaprok. Wala pa siyang issue, wala pang damage yung mga kuwan ng part ng body nito. Okay. Honda T M X na one two five. Ayan. Dati ang price nito mga kaprok ngayon, dati ang price niya fifty-one thousand nine hundred. Ngayon, ang price na lang nito ngayon ay forty-eight thousand three hundred forty-two. Wala siyang down payment. Ang magiging monthly installment ay sa thirty-six month, bali two thousand three hundred ten. May, ayan mga kaprok. May rebate pa yan mga kaprok ha. Hmm.
Honda T M X na one two five, ayan, pang negosyo. At meron din dito ng Honda na Wave R S X. Dati ang price nito ay, ito kulay blue, sixty-three thousand eight hundred ninety ang dati ang price niya. Ngayon ang price na lang niya ngayon mga kaprok. Bagsak presyo na ito, oh. Sariwa pa ito. Ah. Kita may kulay ito, glossy na blue, oh. Paint na glossy. Glossy paint na yan. Bali, fifty-six thousand seven pesos na lang price nito mga kapro. Kaya no, sariwa pa. Oh. Wala pa siyang issue, wala pang wala pang kadamage-damage ako ng body nito mga kaprok. Oh. Wala rin siyang down payment. Ang magiging monthly installment mo kung hulugan ang kukunin mo to, two thousand six hundred seventy-six. Sa odo nito mga kaprok, ang natakbo pa lang nito ay three thousand four hundred eighty-seven kilometer. Ayan, sariwa-sariwa pa ito. Para ilang buwan pa lang nagamit ito mga kaprok. Oh. Sa mga naghahanap ng mga ng Honda Wave model R S X, Honda R S X, ayan. F I, F I na yan mga kaprok. At meron din dito available na limang unit na Mio I na one two five. Iba-ibang kulay ito mga kaprok. At iba-iba rin ang price nito. Ito, ang issue lang nito mga kaprok, ito pinaka-headlight niya, yung frame niya. Ayan, quality na. Dati ang price nito fifty-seven thousand five hundred. Ngayon ang price na lang niya ngayon ay forty-seven eight hundred seventy-five. Wala siyang down payment. Ang magiging monthly installment nito mga kaprok ay two thousand two hundred eighty-seven. Mio I na one two five. At may another na Honda na T M X na pang negosyo. At meron ditong available mga kaprok. T M X na one two five ito mga kaprok. Ang dating price nito ay fifty-four thousand eight hundred seventy-three. Ngayon, ang price na lang niya ngayon ay fifty-three thousand eight hundred twenty-nine. Wala rin itong down payment mga kaprok. Sariwa pa rin ito, medyo malikabok lang kasi open ito pinagkaka-displayan niya. Ayan. Monthly installment dito mga kaprok, bali three thousand seventy-two pesos. Ayan. Ayun, oh, sariwa pa. Wala pang gasgas ito. Parang mga ilang buwan lang nagamit ito mga kaprok. Wala. Bumubuo pa yung kanang gulong niya. Wala pang gasgas. Oh. Ayan.
Ayan, sa mga naghahanap ng pangnegosyo ng repo na Honda T M X na one two five. Ah, sa odo nito mga kaprok, na pa lang nito ay five thousand seven hundred fifty-five kilometer. Sariwa pa ito. Ah, mga ilang buwan pa lang nagamit to. Ayan. Honda T M X one two five. Sa mga naghahanap naman dyan ng mga Suzuki Burgman, ito. Merong available na unit dito mga kaprok. Mga repo to, apat na unit to. Kulay maroon at dalawang kulay white at kulay silver. Eh, pagka silver ba to o kulay gray, ayan. Wala lang nakalagay na price to, ayan. Ito ang price nito sa kulay white nito mga kaprok. Ay, dati ang price niya, ay ito pala mga kaprok, hindi ito Burgman. Itong isa nito, hindi ito yung hindi Burgman to. Ayan. Kaporma rin siya ng nakakaporma rin siya ng kanang Burgman. Itong Avenis naman ito, Suzuki Avenis. Ang price dito dati fifty-nine thousand. Ngayon ang price na lang nito ngayon mga kaprok ay fifty-four thousand twenty pesos. Wala rin down payment at magiging monthly installment sa thirty-six months, bali two thousand five hundred eighty-one. Ayan. Sariwa pa. Sa mga naghahanap ng Suzuki Avenis dyan, merong available dito. Ayan mga kaprok. Kulay white, kombinasyon ng black. Ang issue lang dito mga kaprok, eh, medyo may kuha lang itong tapalot sa unahan. May konting gasgas lang. Ayan. Sa dito sa, sa left. Ayan, sa kuwan niya, sa medyo unahan. Mga naghahanap naman dyan ng Honda na Genio, meron ditong isang unit na repo available mga kapro, kulay white at kulay blue ng kombinasyon. Ito. Hmm. Medyo okay pa ito mga kapro. Wala pa naman siyang da-, damage yung mga ako ng part ng body niya. Ayan. Dati ang price nito mga kapro ay sixty thousand nine hundred. Honda Genio. Ngayon ang price na lang ito ngayon mga kapro ay fifty-five thousand two hundred twenty-two pesos. Wala siyang down payment na. Ang magiging monthly installment ng mga kapro ay two thousand six hundred thirty-nine pesos. Ayan. Sa mga naghahanap ng Honda na Genio, ito may available dito mga kapro. Kulay white, kombinasyon ng kulay blue. At meron din dito isang Bajaj. Ayan. Si, ng City one two five naman ito mga kaprok. Ito ang pinakamatipid na. Ayan, na, na mga motor. Ayan, ang Bajaj.
Ang price nito dati mga kaprok ay fifty-four thousand eight hundred seventy-three. Ngayon, ang price na lang nito ngayon ay forty-eight thousand three hundred forty-two. Wala rin siyang down payment. Ang magiging monthly installment nito mga kaprok ay two thousand three hundred ten sa thirty-six month. thirty-six month, bali three years yan. Eh. At meron din ditong available na repo na unit ng Ruser, Kawasaki Ruser to. Ang kwanto, bali two hundred c c ito mga kaprok. Ayan. Dati ang price nito ay ninety-six thousand nine hundred three pesos. Ngayon, ang price na lang niya ngayon ay sixty-four thousand three hundred seventy-seven pesos. Ayan mga kaprok. Medyo may madumi lang at na ang kinakalagay niya, pina-display niya ay open. Ayan, kaya malikabok siya na init na naarawan. Ang issue lang nito mga kaprok sa ito to. Palitin yung cover sheet ng, ay yung cover sheet ng upuan niya. Ayan. Hmm. O sa mga naghahanap ng Kawasaki dyan na Ruser to, N S two hundred c c. At meron dito available mga kaprok ha. Bali ay wala siyang down payment na magiging monthly installment mo ay sa thirty-six month, bali three thousand five hundred seventy-six. Ayan. Pero naman ito mga kaprok, puro ka ng Honda Beat naman nito. Ito, mga repo to. Ah, sariwa pa rin ito mga kaprok ng Honda Beat to. Dati ang price nito mga kaprok ay sixty-seven thousand four hundred eighty-three. Ayun, nakapakabagsak presyo natin mga kaprok ha. Ang price na lang ito ngayon ay forty-five thousand three hundred fifteen pesos. Ayan. Kung may kang pangkas ka na forty-five thousand, meron ka ng Honda Beat. Ayan, one day lang ang kanang praso ng mga papeles ito pag kumpleto ka mga kaprok. Pag down, ah, pag hulugan ito mga kaprok, wala siyang down payment ha, zero. Ang magiging monthly installment mo kung hulugan mong kukunin to sa thirty-six month, bali two thousand six hundred sixty-five. Ayan. Okay pa ito mga kaprok, wala, wala pa itong anong issue, wala pang damage yan. Yung cover sheet lang ang palitin. Ayan. Ito, oh. Sariwang sariwa pa rin itong kanang Honda Beat na kulay black na ito mga kaprok.
Ang issue lang dito, ito pinaka-frame ng headlight niya, yan, palitin na mga kaprok. Dati ang price nito sixty-nine thousand one hundred fifty-two pesos. Ngayon ang price na lang niya ngayon ay sixty thousand four hundred seventy-nine. Wala rin siyang down payment ha, zero. Ang monthly installment dito mga kaprok ay two thousand eight hundred ninety. Ayan. Sa mga naghahanap ng mga repo na Honda Beat, meron dito mga available mga kaprok. At meron din dito mga kaprok na Honda Click na one two five. Ito, marami itong mga available na unit na repo na Honda. Oh. Honda Click na one two five, eh, iba-ibang kulay. Ito, sariwa pa rin ito mga kaprok. Oh. Dati ang price dito ay seventy-nine thousand fifty pesos. Ngayon ang price na lang niya ngayon ay sixty-eight thousand eight hundred ninety-five at zero din ang down payment dito mga kaprok, wala. Ang magiging monthly installment dito sa thirty-six months, bali three thousand seven hundred ninety-two pesos. Ayan. Sa mga naghahanap ng mga repo ng Honda Click na one two five, yeah. Maraming unit dito kaya mapagpipilian mga kaprok ito. Dito lang ito sa may uh, halera lang ito ng hospital ng M C U dito sa EDSA. Ito. Iba kulay ito, meron din kulay blue naman to. Wala pa ring issue to, wala kang kadamage. Sariwa pa rin mga kaprok ako nito. Ayan. Oh. Ang ayun. Wala lang nakalagay kung magkano ang price nito mga kaprok. Ito, napakababa ng presyo. Baksak presyo na rin ito mga kaprok. Ito lang ang issue nito, yung sa pinaka-headlight niya dito mga kaprok. Ito. Suzuki na SkyDrive Sport to mga kaprok. Ha. Baksak presyo na ito. Dati ang price niya forty thousand. No? Ngayon, ang price na lang nito mga kaprok ay thirty-three thousand four hundred eighty. Wala siyang down payment kung hulugan mo kukunin to. Uh, magiging monthly installment mo, napakababa, oh. one thousand six hundred lang monthly. Sa halagang forty thousand, ayan, magkakaroon ka na ng, kung meron kang pang, pangkas na forty thousand, magkakaroon ka ng SkyDrive ng Sport. forty thousand, ah, sa thirty-three thousand four hundred eighty mga kaprok, magkakaroon ka ng Suzuki, ayan, SkyDrive Sport.
Sa halagang sa cash thirty-three thousand four hundred eighty. Hindi pa mga nakasubscribe dyan mga kaprok. Kung napapanood nyo aking video, baka po pwede po makahingi ng konting suporta sa aking maliit na channel sa YouTube, PROK T V. Paki-subscribe na lang mga kaprok at pakipindot na rin ang bell button para maging updated kayo sa aking mga susunod na video. Ayan, maraming maraming salamat.